We are the Young Guns on the Move!
Tayo nagpasyar ditoy La Union. Nandito tayo sa Thunderbird Resorts, isa sa pinakasikat na puntahan dito sa City of San Fernando, dito sa La Union, na sumikat po at isa sa mga pinupuntahan na wedding destination sa Norte. Meron din po tayong golf course, meron din tayong multiple pools, saka of course, nandyan din po yung mga different amenities nila and event center. Dito naman tayo sa Hive, Pasalubong Center and Cafe. At dito natin makikita yung mga iba't ibang products saka pasalubong ng Elyu at saka ng LGU ng Bacnotan. Kasama naman natin ngayon si Sir Jandel na ipapakita sa atin yung mga iba't ibang products na makikita dito sa The Hive.
Kong, ito po, bukod po sa pinagmamalaki po nating honey, meron din po tayong mga different products po na ipinagmamalaki po ng bayan ng Bacnotan at ng buong probinsya po ng La Union.
Sabon. Oops.
Yan po kung ang mga products po ng mga kapatid po natin from the PWD sector, as we ano rin po, vow po na i-support po yung kanilang livelihood. I-display po rin namin po yung mga products po nila like bags, beanie.
Gusto mo ng trivia? Alam mo ba na kapitbahay ko yung may-ari nito? <laughs> Si Tita Judith.
Ayan po, nakaabot na po yung kapitbahay niya sa amin.
Si Tita Judith, oo. Oo, magkapitbahay kami nung may-ari nito. Hi, Tita! So ngayon, nakita na natin ang mga iba't ibang pasalubong ng The Hive dito sa Pasalubong Center ng Bacnotan. Tara, lipat naman tayo. So, nandito naman tayo sa Honey Capital of the North. Kasama natin si Kuya Rodel. Nandito tayo sa apiary niya. Ang Heaven, Hive, and Honey.
Sa ngayon, sir, magbubukas tayo ng mga hive natin. Titignan natin yung queen nila. Eto, sir, bagong treat.
Anong ibig sabihin nun, Kuya, pag bagong treat?
Nag-treat ako kanina, sir, para sa mga kuto nila sa Baroa.
Oh, okay. May parang pest control din pala pag sa mga bees.
Oo, sir. May mga pan din sila, may mga kuto rin.
So, nakita natin yung mga pinakita ni Kuya Rodel. Ito na po yung end result, yung ating honey. Pero ito po yung bago nilang produkto, yung honey chunks na may honeycomb na sa loob. At ito rin po yung one town, one product ng Bacnotan. So, ito yung sinasabi ni Kuya Rodel na buzz track. So, na mo-monitor nila yung pagpasok at paglabas ng bees. Ito yung kasama ng partner school nila. Thesis po siya ng isang school dito, yung sa Lorma Colleges. So, modern take on a very old technology na ngayon nagagamit na para sa paglago ng ating honey industry. Ito yung unifloral na honey from Benguet naman. Mas matamis siya kumpara dun sa multifloral. Siya yung stick to one, loyal na honey.
Dito naman tayo ngayon sa Balaoan, La Union, and welcome to Immuki Island. Dadalhin ko nga yung mga anak ko dito. Ganda oh. Balsa-balsa. Dito po tayo sa aming district office dito sa La Union. We are located in the heart of the city of San Fernando. Tara, pasok tayo.
So, dito po yung receiving area natin for our clients. Nakita nyo naman na may enough tayo na space kasi usually on a Monday hanggang Biyernes po, talagang marami pong tao dito. Karamihan po ng mga pangangailangan is of course yung ating medical assistant. Basta, tahimik ito na ito. Ito po yung mga isa sa mga daily na ginagawa natin sa office. Right now, medical assistance po yung kailangan nila, ma'am. At syempre, through the help of our speaker, Martin Romualdez, meron naman po tayong allotted na maibibigay na tulong. At at the most, usually, zero billing naman po pag medical assistance and other concerns. So, papalabas na tayo sa district office. Pupunta natin yung isang pinapondohan natin na project sa DMMMSU, yung ating sports complex. Usually po, most of my time, mas nag-spend ako ng time sa field. So, yung mga meetings ko, saka client meetings, usually hapon. Pero this time, papakita ko sa inyo kung ano yung daily routine ko dito sa district. So, papunta na tayo sa isang project po natin na natulungan natin papondohan dito po sa DMMMSU Sports Complex. Ang La Union po ay mahilig po sa sports and recreation. So naisip po natin na kailangan pong masupplement with infrastructure po yung mga kakayahan sa needs ng ating mga students at mga atleta. At wala rin pong dedicated na sports complex dito po sa First District of La Union. So inumpisa na po natin dito and hopefully magkaroon din po tayo ng northern na sports complex. Yun po yung isang tinatarget natin for our next term. So, samahan niyo po ako.
So nandito na tayo ngayon sa Dimsu Sports Complex. Ito po yung unang-unang sports complex dito sa City of San Fernando. Kasama po natin si Chancellor si Sir Ed ngayon at tutulungan niya tayo at bibigyan niya ako ng rason kung bakit nagpatulong sila na lagyan natin ng sports complex dito sa Dimsu.
So ito po, no, ongoing na, malapit nang matapos yung project. In fact, mayroon pa yung mga other projects dito na yung gym at saka yung dito lahat i-house yung mga athletes, no, yung mga gustong mag-training dito sa not only in DMMMSU but even in the province of La Union.
Saka yun nga rin po, ang isang ni-request din po natin nung nabigyan po ng approval tong paggawa ng sports complex na during weekends po, sana magamit po yung facilities for recreational activities. Lalo not only for our young athletes but especially yung mga gusto po na mag-ehersisyo for recreation para po lahat dito sa heart ng City of San Fernando at ng First District, ma-maximize po yung paggamit ng ating facilities. So nandito na tayo sa isang site natin, yung Athletes Dormitel. This will house not only La Union athletes but for visiting athletes as well. Lalo pag meron tayong mga university meet, yung mga local na meet ng La Union, dito po sila pwedeng magstay. Tapos sa harap po, nandyan na po yung mga facilities natin. Dahil lunchtime na at gutom na lahat, dito naman tayo sa Kahel at kakain.
Dito naman tayo ngayon sa bayan ng Luna para tignan yung isang historical na landmark natin, yung Baluarte Watchtower. So itong Baluarte Watchtower, of course, ang main na purpose po nito, eh, bantayan yung ating mga shores. Kasi nung panahon ng Kastila, syempre dito po manggagaling sa dagat yung mga puwersa po kung meron mang kalaban o binabantayan nung time na yon. So makikita nyo may mga souvenirs dito na kinakabit sila, yung mga locks na naniniwala sila na pag nakabit nila to, yung mga mag-jowa, mga mag-asawa na hindi sila maghihiwalay. Yun nga lang, baka kakalawangin. May mga inayos na rin dito. Hindi na to original eh. Kasi baka natamaan na ng mga kanyon dati. So sa paligid dito sa Baluarte Watchtower, makikita natin may mga iba't ibang kainan na rin. Yung Steak to One, saka yung famous na coffee shop dito, yung Lola Mending's, na pwede tayong mag-coffee saka magpalamig pagkatapos nating mag-tour dito sa Baluarte area.
So nandito na tayo sa Lola Mending's, isang sikat na tourist spot dito. Tignan po natin kung anong masasarap saka mga bagong menu nila ngayon. So kung napansin niyo po dito sa Baluarte Watchtower, nandito tayo ngayon sa loob ng Lola Mending's, di ba? Nakikita nyo ang Luna is known for their Pebble Beach. Pero dati po parang may industry sila dito, may pebble picking industry dito. Pero pinahinto po ng DENR for 5 years para makarecover ulit yung dagat, makarecover ulit yung pag-draw ng pebbles sa ating shore. So, ang ginagawa po natin, tinutulungan po natin yung mga pebble pickers at ino-augment po natin yung industry nila na naapektuhan. So, tinutulungan po natin sila sa pamamagitan po ng AKAP sa Katupad. So, every year po, sinusubukan natin ituloy-tuloy hanggat matapos na po yung moratorium ng DENR at makapagbalik na po sila sa industry nila na napahinto for the meantime. Nandito na tayo ngayon sa bayan ng Bangar. Of course, they are known for their abel, their textiles, and nandito tayo ngayon para makita kung paano ginagawa. Ngayon, sasamahan tayo ni Sir Rods, our resource person dito sa Bangar, para ipaliwanag sa atin kung ano ang makikita dito sa abel industry nila.
Kong, welcome to the Castro's Weaving. This is one of our many moving centers in the municipality. Since this is our one town, one product in the municipality, our Inabel. So, and Kong, we have table runners also made of Inabel. Usually, ang cut ng runners is from 1.5 to 3 meters. Ayan. Depende sa size kasi ng mga tables.
Naalala mo nung nag-payout tayo before ng Department of Labor and Employment, meron po tayong tinabi na 1 million.
Ah, yes, Kong.
Ang counterpart din po na partner natin is yung Bangar para po tulong sa mga weavers natin.
Bangar Loom Weavers Association po natin work.
So nakapagbigay tayo ng 1 million pesos. And syempre, ang gusto natin, tuloy-tuloy po na kung pwedeng yearly, yearly po talaga.
And kung we have update for that, malapit na yung awarding kong procurement na lang ng Abel yung ginagawa namin.
Ulit. Yes.
So dito po sa La Union, we're also known for our pilgrimage tourism. One of the more famous church dito sa First District is yung Our Lady of Namacpacan dito po sa Luna. And madalas po, sinasabi nila na very giving po tong simbahan na to, si Apo Baket, si Apo Namacpacan. At sabi nga po nila, miraculous po yung ating simbahan at yung image po ni Apo Baket. Isang part po na madalas pinupuntahan po ng mga turista sa mga locals, itong Mary's Well. Kumukuha po sila ng konting tubig o kaya naghihilamos o kaya ilalagay sa part po ng katawan nila na may karamdaman sila. Tradisyon na po mula po nung bata ko, marami na pong dumadayo dito. So ngayon, nandito naman tayo sa isa sa mga Tingog Centers natin dito sa La Union. We are now in San Juan. So pasok po tayo para makita natin kung ano yung mga services na ino-offer ng ating Tingog Center. Nandito po ngayon yung ating LGBT community from San Juan, and siguro meron silang presentation or meron silang i-offer. But the Tingog Center, of course, is our partner. Kasama po natin ang National Party List ng Tingog. Same din po yung nabibigay nilang tulong as per as our district function. Pero po dito, siyempre malaking tulong po dahil nagbibigay po sila ng different kinds of assistance. Lalong-lalo na po dito sa municipality ng San Juan.
So balik tayo sa San Juan ngayon at nandito tayo sa San Juan Surf Resort. Dito yung restaurant, yung Coast Call. Kasama natin yung pinaka-legendary na <laughs> surfer ng La Union, si Luke. Luke Landrigan, of course. Matagal na kami magkakilala. Wala pa masyadong surfing dito sa San Juan. Niyayaya niya na ako mag-surf. Pero dati kasi iba-ibang sport kami. So pag nakita niyo yung San Juan ngayon, talagang nag-boom na. So isa siya sa mga katulong na nag-develop lalo ng grassroots na tourism natin. Saka of course sila yung nag-umpisa ng surfing dito sa San Juan. So pare, naalala mo nung grade school tayo, ano naman eh, usually swimming lang talaga dito eh. Kayo lang yung small group na nagsisurf dati. Kailan ba talaga nag-boom tong surfing sa San Juan?
Ang hirap sabihin ng specific date. Parang unti-unti siyang nag-boom, like every year unti-unti nagpapa-event. Siyempre with the support of the province and our LGU. Yung mga events na yun, definitely nakatulong siya dun sa place, pagpasikat. At saka yung mga surfers natin na nagko-compete sa labas ng probinsya. Siyempre pag nasa labas sila, dinadala nila yung pangalan ng La Union, parang sila yung ambassador natin dito. And yung mga international events rin natin kong na talagang nakatulong sa pagpasikat ng La Union.
Like right now, si JR Esquivel, nasa South America siya. Parang top 4 in the world sa longboard. So, hindi lang siya yung nakikilala. Siyempre, nakikilala din tong San Juan, nakikilala din tong province natin.
Si JR, first na ano natin, surfer na Filipino naka-qualify sa World Tour.
Oh.
Like nabanggit nyo nga, kagagaling nasa El Salvador siya ngayon. So pag nakikita ng mga international surfers, so galing ng surfer na to, taga saan ba yan?
Oh.
Philippines. Tapos isi-search na nila, makita nila La Union. So ma-realize nila na yung alon sa La Union nakaka-produce rin ng world-class surfers.
Saka syempre, ano, we are now known as the surfing capital of the North. Recently, nasa Senate na po yan. Parang nasa second reading na po tayo. Hopefully, pag na-approve na po yan at napirmahan na po, papasok na rin po yung additional na pondo natin para ma-improve tong surfing areas natin. And oh, saka Na-mention mo na, ang dami nga nating local na surfers na.
Oh, nice. Good news pala yun. Nice.
Kasi ikaw yung isa sa mga coaches nila eh. Ikaw yung mga mentors nila. Kayo ang mga mentors nila actually, kayo ng mga coaches. Sila Ian, ikaw, yung mga original na surfers dito. Actually, ako po yung nagturo sa kanila. <laughs> Pero hindi ko po pinagyayabang.
<laughs>
Tingnan mo, hindi niya aaminin pero ako talaga yung ano.
Tsaka kay Esquivel rin, Kong, di ba?
Oo, ako nagturo sa kanila.
<laughs>
<laughs> Ako nagturo sa kanila na ano, maging mabuting tao.
Yan.
Kasi mababait po yung mga surfers natin dito sa San Juan.
<laughs>
Kaya binabalik-balikan po ng mga not only local tourists, mga tourists po from the country, but international as well. So, ibang-iba po talaga yung vibe dito sa San Juan, La Union. And yun nga, pag sabi nga ng mga nasa ibang lugar, pag gusto lang nila mag-relax, Elyu lang talaga. Yan po mga ka-YG, natapos na rin po ang isang buong araw ng ating pagpasyal, pagkain at pagbisita po sa mga iba't ibang proyekto dito sa La Union. Nakita nyo naman kung gaano kaganda ang First District ng La Union, ang buong probinsya. Kaya kita-kita po tayo next Thursday sa susunod na episode ng Young Guns on the Move. Sige guys, mauna na kayo. <laughs> Niloloko ko lang sila kasi, pero hindi ako nagloloko. Mauna na kayo guys. Tunaw na tableya yung kanin. Oh, subukan nyo. Makakalimutan nyo ang pangalan ng asawa nyo. Kakaliwa mo sa kanan. Ganon, tama ba? Ha? <laughs> Ba't ka tumatawa? Kaya kita-kita. Ayoko na, ayoko na.